Yes, kararating na ng Inay Banak. Papakainin ha. Dali! Dali na anak, dali. Dali doon. Hindi, hindi kumuha. Doon, ikaw gusto mo na ikaw kumakain. Ah, bebe. Oo, oo, oo. Ere, ere. Ayun, oh, ayun, oh. Yun, yun. Susunga-sunga ka na naman. Oh, di ba? Salubungan ko sila ng pagkain. <laughs> Tuwan-tuwa mga aso ko at ginabi ng Inay Banak. Hmm, gusto mo pa? Ha? Ayan. So, ayan mga alaga ko. Tuwan-tuwa at may pasalubong Inay Banak. So, itong tira ng aming mga kasama sa parlor. Siyempre,
Takaw ng mga tuta.
pupun- hinahanap ko si Coco. Mami, si Coco, ah, sinong, yung, yung aso yung pinamigay?
Ha?
Kanina?
Ay, humingi raw siya.
Yung isa?
Sabi ko, eh, antayin mo na kako at gawa ng hindi ko alam kung alin dyan ang ititira.
Oo.
Sabi ko gano'n.
Naku, akin pang, naku, ang akin pa yung aso.
Naku, um, oo nga.
So may pumunta raw dito at hiningi yung isang aso. Baka ho yung akin si Coco ang, ang nakuha. Naku, kailangan kuhanin ko yun. So, wala ang baby ko si Coco. Sabi ni Mami.
Kala ko nakuha mo na ang iyo.
Hindi po, hindi ko muna ano kasi hindi ko dinadala po sa parlor at baka maano, mapabayaan ko lang doon. So yan, mga sister, si Coco wala po, hiningi daw. Hindi naman po alam kung,
Ako sa mami mo.
hindi na alam kung kanino po talaga yun. Kung alin po yung akin kaya naibigay po sa iba. Kaya bukas po malalaman at kukuhanin ko uli, babawiin ko. Naku, hindi pwede, mahal na mahal ko si Coco. So dito lang naman daw po sa kapitbahay kaya kaya wala si Coco. Hindi nyo binantayan si Coco ko. So, so kukunin ko na lang po si Coco bukas.
Hindi na kaya umulan.
Namiss ko si Coco. Bakit binigay? Masama po baka dinala po sa malayo. Naku, Diyos ko, hindi ko mababawi si Coco. Si Kokak pala, naku, naku, hindi po pwede, hindi ako papayag. So malalaman po natin bukas kung nasaan po si Kokak. <laughs>